Good morning mga kaibigan at mga kapatid, mga kaibigan. Maraming mga tao sa mundo gustong umasenso. Kaso lang, takot sumubok at nagdududa na baka scam ito. Simplihan natin. Kung ang mga tao ay na-scam, siyempre tatakbo sa mga pulis at mag-complain. So ang tanong dito, bakit kami ang mga pulis ay andito sa negosyong ito? Dati rin nagdududa rin kami, pero hindi kami takot sumubok. At ito na yung resulta sa pag uh, nung sinubok ko ang negosyong ito, ako na mismo yung patunay na isa akong uh, retiradong pulis. So ito yung kinita ko sa loob lamang ng fifteen days, uh, seventy-six thousand five hundred. So going na po tayo sa Union Bank para maipa-encash po ito at magamit po natin sa pambili natin gamit para sa bahay. So ang sarap lang, nasa bahay lang ako, kumikita ako ng ganito. Kung sino man sa inyo mga kapatid nakakita ng video ito, huwag na kayong magdududa. Ako na mismo ang patunay na isang legit at na legit ang company at ang business na ginagawa namin. Dahil more than two years na po ako dito. Kung scam ito, isang linggo lang pagpo-post ko sa social media, tigok na si Manny, Manny Amba. So muli po, ito si Manny Amba, isang retiradong pulis ng Zamboanga.